Hello mga ka-G, it's me again, Winston G Tattoo Vlog mga ka-G, no? Nagbabalik na naman po tayo mga ka-G. Bungal pa rin tayo hanggang ngayon. <laughs> Pasensya na. Pasensya na kasi hindi pa talaga naubos yung bubunutin na ipin kaya hindi, hindi pa tayo pwede makapagpamarpil mga ka-G. So ayan mga ka-G, uh, andito na naman tayo siyempre. Uh, meron na naman tayong uh, model mga ka-G, no? At saka yung model natin mga ka-G, nako, eh, talagang mapapa-wow kayo mga ka-G kasi bukod sa maganda mga ka-G, uh, sexy, tapos uh, maganda yung pangarap ni ma'am. Ma malaki, malaki din yung mga pangarap ni ma'am mga ka-G. Kaya mga ka-G, uh, abangan nyo to mga ka-G at panoorin nyo to mula simula hanggang sa dulo mga ka-G. At saka bago ko ipakilala sa inyo si ma'am mga ka-G, no, mag-intro muna tayo mga ka-G. So ayan mga ka-G, andito na yung model natin, yung mga yung hinihintay nyo mga ka-G, siyempre, diba? So kilalanin natin mga ka-G yung magiging model natin mga ka-G. Ah, ma'am, halika ma'am, pasok ma'am. Ayan, si ma'am mga ka-G. Hi mga ka-G. Ikaw ma'am, hi mga ka-G.
Hi mga ka-G.
Ayun, ang cute po ang cute ni ma'am.
<laughs>
Ay mga ka-G, sige ulit nga ma'am.
Yoko!
<laughs> Ayoko.
<laughs>
<laughs> Ma'am, ano nga po palang pangalan ni ma'am?
Alea po, sir.
Ah, ma'am, ako nga po pala si Winston G, ma'am.
Ay.
Ah, ikinagala, ikinagagalak ko po makilala kayo at maging bahagi sa ating uh, sa vlog na to, ma'am, sa content na to. So, ma'am, ayan, ganyan. Kasi, ah, yung ano natin, ma'am, yung pagkamay natin, diretso na yan sa pagyakap, ma'am.
<laughs> Yeah, boy.
Yak mo lang ako, ma'am. Huwag kang mahiya. Hindi naman ako nahiya, ma'am. Ay. Hindi naman ako nahiya, ma'am. Ay. Yan. So, ayan, ma'am, no? Ah, ma'am, uh, mga ka-G, si Ma'am Alaya nga pala. Ang ganda ni Ma'am Alaya, tsaka ang sexy ni Ma'am Alaya, mga ka-G. Ma'am, may boyfriend o wala?
Ah, wala po, sir.
Single.
Yes po.
Uh, nagka-boyfriend dati?
Opo.
Ah, uh, bakit naging single? Eh, nagka-boyfriend dati?
<laughs> Meron lang hindi nagkaintindihan po.
Ano, nag naghiwalay? Nabag so, nag wala na, wala na kayo, wala na kayo.
Yes po.
So, ang status mo ngayon is single, ma'am.
Yes po, sir.
Nagtatrabaho o nag-aaral?
Nag-aaral po.
Nag-aaral. So, ma'am, Ang tanong ko, ma'am, meron ah, nag, ah, naghahanap ka pa po ba ng bubuo sa mga nadudurog mo mga puso dati, ma'am? Ngayon, ngayon.
Ngayon, depende po siguro.
Nag Depende. Ma'am, matanong ko lang, ma'am, ha? Medyo excited ako dito na ano eh, na part na to eh. Ma'am, kung sakasakali, ma'am, ako yung bubuo ng mga durog mo pag-ibig, ah, may pag-asa po ba, ma'am?
<laughs> Meron baka?
Anong, anong merong baka?
<laughs> Baka, kalabaw po. <laughs>
<laughs> Hindi. Kung sakasakali, ma'am, yung diretsahan, ma'am, yung wala nang paano-ano, pa, yeah, yeah, direct to the point tayo. May pag-asa po ba si Winston G na bubuo sa iyong pag na durog mong pag-ibig?
Bakit gusto mo ba?
Yes.
<laughs>
Ay, yes, ma'am. Oo. Gusto, ma'am.
Pwede naman po siguro.
Pwede. Ayun.
<laughs>
Ma'am, tanungin kita. Kung kung sinabi mo naman eh baka pwede, tanong ko lang, ano po bang uh, na, uh, nagu- magugustuhan mo at nag, nagustuhan mo kung bakit uh, nasabi mong pwede kung ako yung bubuo sa iyong pag-ibig, nadurog mong pag-ibig? Ano po bang nakita niyo sa akin?
Siguro po yung pagiging artist niyo po.
Artist, ganun na. Tapos, meron pa bang iba, ma'am? Yung mas exciting, ma'am, pakinggan? Yung...
Um, gwapo, gwapo, gwapo.
Ayun ba?
<laughs>
<laughs> Ma'am, hindi ako nagsabi ng ganun. Ha? Ikaw yung may sabi. Gwapo po ba ako sa iyong paningin, ma'am?
Ay, oh, syempre wala naman pong pangit dito sa mundo.
Kasi, ay, hindi, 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 may mga pangit, ma'am. Mga pangit yung iba.
<laughs>
<laughs> May mga pangit. Hindi pwedeng walang pangit. Ako po ba, ma'am? Eh, ano pong tingin niyo sa akin? Gwapo o pangit?
Gwapo.
Gwapo. Ayun, ma'am. Dahil dyan, ma'am, ah, bibigyan kita ng isang hug ulit, ma'am.
<laughs>
Yan, hug ulit. Mm, mm, ayun, ma'am. So, no, ang, ang, ang lambot yakapin ni ma'am, talagang puso sa puso yung pagyayakapan namin ni ma'am. Ramdam ko yung pag-ibig, ay, pag-ibig ng puso ni ma'am. So, ma'am, eto na tayo ngayon. Meron akong katanungan sa inyo, ma'am. Ano po bang gusto niyo, ma'am? Sa, ano, ma'am? Ducks or jutes?
Ano yan?
Depende na po sa pag-iintindi niyo, ma'am. Ah, ang tanong ko lang po talaga eh, anong gusto niyo, ducks or jutes?
Pangalan po ba yan, sir?
In, hindi, ma'am. Ano yan, ma'am? Ah, ah, hindi ko mabigkas, ma'am. Eh. Basta, dako o gamay?
Ay, ano po yung size na tattoo?
Ah, ano po bang gusto ma'am? Ducks or Jutes?
Ah, ducks po siguro.
Ducks, talagang para hindi bitin, ma'am, ano? Kung mag-ano ka lang naman, eh, ducks, no?
Ah, siguro.
Oo.
<laughs>
Tapos, ma'am, mahalaga po ba talaga sa iyo yung ano, yung size, ah, yung size, ma'am? O your, o yung performance? Ano, alin yung mas mahalaga sa iyo, ma'am? Yung performance o yung size, ma'am?
Both po ata siguro, sir.
Both? Wala parang combo yan, ma'am, oh. Sa size tsaka performance talagang <laughs> aabot yung ano natin, ma'am, aabot yung ano na. <laughs> Tapos, anong gusto niyo po, ma'am, sa loob o sa labas?
<laughs> Ay, sa loob po.
Tal- ma'am, sa loob talaga? Oo, talagang, ano talaga, ma'am, talagang mapapano tayo nito, ma'am. Lights off, lights on.
On and off.
On and off, ayun.
<laughs>
<laughs> Ah, ah, soft or hard?
Hard, of course.
Hard. Oh, hindi ba pwedeng, ayaw mo ba nun, ma'am? Kasi ako, ma'am, masanay ako sanay. Soft to hard. Ganun ako, ma'am, eh. Soft to hard, hard to soft. Yung ganun. Ayaw mo ng ganun, ma'am? Naka, nakatry ka na ba?
Ayoko.
Nakaranas ka na ba, ma'am, na soft to hard? Yung ganun?
Parang hindi pa.
Eh, hindi pa. Ma'am, gusto mo bang maranasan yan?
Hindi.
Ha?
<laughs>
Hindi, ah, ma'am, gusto mo bang maranasan?
Yoko, Yoko muna.
Ayo, ayaw mo. Eh, ako, ako yung kasama mo. Sa soft to hard. Ano? Gusto mo?
Sige na lang. <laughs> Napilit.
<laughs> Sige, ma'am, sige. Pag ako papayag si ma'am sa soft to hard, gusto niya tikman yung ano natin, yung mga technique natin. Hindi mo pa nga na ano yung T D K, ma'am eh. Gusto mo, natikman mo ba yung T D K?
Hindi, hindi ko alam yan.
Yung T D K? Ah, hindi mo pa alam. Sige, papaalam ko sa inyo mamaya, ma'am. <laughs> So, ayun, ma'am. Sa, uh, sa loob, no? Sa ibabaw o sa ilalim?
Ay, sa ibabaw.
Ay, ma'am, napakagaling niyo kung ganun pala. Isang yakap nga ulit, ma'am. Talagang, ma'am, ah, wow, ah, talagang mapapayakap talaga ako sa inyo, ma'am. Talagang ibabaw, ma'am. Sa loob, sa ibabaw? O sa ibabaw, sa loob?
Ano yan?
Ah, yung mga, ah, hindi.
Sa ibabaw, sa loob.
Okay, ibabaw sa loob. So, ma'am, lunok o dura?
Ah, lunok.
Lunok. Wow. <clears throat> Mapapalunok talaga ako dito, ma'am. Talagang ibabaw, tsaka lulunukin pa. Talagang ibang, ibang klase po kayo, ma'am. Ah, milk or chocolate?
Yung milk, of course.
Milk talaga.
Mm-mm.
Ma'am, nakain na po ba kayo?
Nang?
Nang ano, ma'am? Alam niyo na po, nakain na po ba kayo?
Hindi pa ata siguro.
Hindi, huwag ka pa nakain.
Hindi.
Kinain ka na po ba?
Hindi pa din.
Talaga, ma'am? Hindi mo pa nararanasan yung mga ganung bagay?
Yes po. <laughs>
Ma'am, hindi pa? Ay, paparanas ko sa inyo yan, ma'am. Gusto niyo ba? Yes or no?
Yes?
Yun!
<laughs>
Mga ka-G, yun! <laughs> Yes! Yes! Isa pa nga, ma'am, na yes!
Yes.
Ayun!
<laughs>
<laughs> Mga ka-G, tayo lang yung pap. Tayo lang yung makakaranas. At saka sa atin lang makakaranas si ma'am ng ano, ng soft to hard. At saka yung T D K. Saka ano pa yun, ma'am? Yung kinain at saka kakain. Yung ganon. Hindi ka na, hindi ka nakasubok, ma'am, ng ano, ng tawag nito, yung talagang kainan, ma'am. Yung nagkainan kayo. Yung, eh, kumaka, yung kainan talaga na kainan. Hindi talaga. So, ma'am, sa akin mo yan mararanasan, ma'am, kasi ipaparanas ko lahat sa inyo, ma'am, at saka ipaparamdam ko sa iyo kung ako yung naging ano mo, ma'am, kung mapapa, uh, pag, pagbibigyan niyo ng pagkakataon na maano ako, matikman ako, ma'am, ay willing po ako magpatikim, ma'am. Hindi po ako, hindi po ako madamot, ma'am, ano? At saka hindi, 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 hindi ako mag-ano, ma'am, hindi ako mag-aatubiling pagbigyan kayo. So, ayun, ma'am. So, ang mangyayari ngayon, ma'am, eh, ang tanong ko, saan po ba niyo gustong ilagay yung tattoo niyo?
Ay, dito po sa gitna.
Talagang gitna.
Yes po.
Ayun. Yun ang maganda doon. So, ah, ma'am, ngayon, ma'am, bago natin tapusin to, ma'am, dito kasi kay Winston G, hindi lang po uh, yakap yung mangyayari. Meron pong halik. Ma'am, ano? Naintindihan niyo ba, ma'am?
Hindi, hindi ko naintindihan.
Yung halik?
Hindi. Ano po yan?
Ma'am, kunyari, ma'am, ganito, yung labi sa labi, yung labi sa labi.
<laughs>
Ay, saan ka po ba gustong kakakagat, ma'am? Sa baba o sa, bu sa ibabaw? Saan ka una, ma'am?
Nakadepende naman po yan ba siguro.
Ma'am, pwede po bang subukan natin at makita ng mga kaji natin, ma'am?
<laughs>
<clears throat> Ma'am, pwede po ba, ma'am?
Hindi.
Sabi mo, gusto mo ko, di mo?
Na, hindi ko. Ayoko.
Ha? Ayaw mo? Eh, off na lang natin yung camera.
<laughs>
<laughs> No, ma'am, joke lang. <laughs> So, di, di, ma'am, um, ganito. Ma'am, uh, simulan na po natin yung tattoo niyo, ma'am, kasi uh, masyado ng ano po yung oras at saka, ma'am, pwede ka pong humalik sa akin kung gusto niyo. Uh, baka gusto niyo humalik sa, sa cheek lang. Gusto niyo? Ako, ma'am, gusto kong humalik sa inyo. Pwede? Pwede, ma'am? Kung ako ang halik. Kung ako ang halik sa inyo, pwede?
Ano lang, huwag lang yung dampi.
Ah, dampi lang.
<laughs>
Sa liig ko na lang, ma'am. Sa liig na lang, ma'am.
No.
Ha? Sa liig. Halikan kita sa liig. Gusto mo? Ha? <laughs> Sa tenga, sa tenga. Gusto mo sa tenga?
Hindi rin.
Eh, hindi nakikiliti ka ba? Sa mga ya, sa mga hawak ko lang, nakikiliting-kiliti ka na, ma'am.
<laughs>
Ha? <laughs> So, ano, ano ma'am, sa ano na, subukan natin sa liig ma'am kung, ma, kung, kung mararamdaman niyo pa ma'am, ha?
Nayoko.
Ayaw mo. So, mga ka-G, ah, talagang nakikiliti si ma'am. Huwag natin ano, kilitin, baka uh, uh, laging tatawa to si ma'am.
<laughs>
<laughs> So, ayan, uh, ma ma'am, ganito na lang. So, ayaw mo ma'am, ako na lang ma'am, halikan mo sa liig.
Yoko din.
Ayaw, ayaw mo din. Ay, akala ko ba gusto mo ko?
<laughs>
<laughs> Hindi, ganito ma'am. Pakisabi na lang sa mga ka-G natin ma'am, um, stay tuned mga ka-G, panoorin niyo to mula simula hanggang sa dulo.
Yes, stay tuned kayo mga ka-G.
Napanoorin niyo to mula
At panoorin nyo to hanggang sa dulo.
dulo. Ayun mga ka-G, panoorin niyo to mula simula hanggang sa dulo mga ka-G. Sisimula na namin yung tattoo ni ma'am. Ma'am, gusto kong bago tayo magsimula para ano, bibigyan kita ng powers. Kahit nakamas lang kayo ma'am, ipaglalapat natin yung mga labi natin. Labi sa labi.
Yoko!
Kahit may mas, mararamdaman niya yung powers ko ma'am.
<laughs>
Ha? Ayun. <laughs> Ayun talaga. Sabi mo, wala, mga ka-G, yakap na lang, yakap na lang, ma'am, yakap. Ma'am, yakapin mo ako, ma'am. Hindi, ma'am, yakapin mo ako hanggat gusto niyo po, ma'am. Ayan. I- i- ulit, ay, ano. Ay, ayan. So, ayan mga ka-G, no? So, stay tuned mga ka-G. Sabay tayo, ma'am. Stay tuned mga ka-G.
Stay tuned mga ka-G.
Ayun.
A few moments later.
Ayun mga ka-G, no? Sinimulan agad natin yung gustong tattoo ni ma'am mga ka-G. Talagang hindi na natin pinatagal pa mga ka-G, no? Siyempre. At saka siyempre mga ka-G, magpapasalamat pa nga pala ako sa inyo mga ka-G, no? Sa patuloy niyo pagsuporta sa ginagawa nating mga videos mga ka-G. At sana mga ka-G, hindi kayo magsawa ka-G, mga ka-G, sa panunood kasi hindi naman talaga nakakasawa yung pinapanood natin. <laughs> So ayun mga ka-G, maraming maraming salamat talaga sa inyo mga ka-G. At sa shoutout sa inyong lahat. At kung gusto nyo i-shoutout mga ka-G, mag-comment lang kayo dito sa comment section mga ka-G para next videos mga ka-G, i-shoutout, ma-shoutout ko na kayo mga ka-G. So ayun mga ka-G, uh, panoorin nyo to mula simula hanggang sa dulo mga ka-G. Sit back, relax, enjoy watching mga ka-G.
Mm. Mm.
Pero bakit ako nga video ulit ako kayang bati.
Ayun mga ka-G, tapos na yung tattoo session natin kay Ma'am Alaya. So tingnan natin mga ka-G at tanungin natin kung uh, naging satisfied ba si Ma'am sa ating ginawang tattoo sa kanya at yung pagbuo natin sa nawasak niyang mga puso mga ka-G. So ayun mga ka-G, at tawagin natin si Ma'am. Ma'am, halika ma'am, pasok. Ma'am, kamusta po yung tattoo session natin ma'am? Ah, kamusta po yung experience niyo dito sa kamay ng mahiwaga ni Winston G, ma'am?
<laughs>
Ha? Kamusta po? Ha? Kamusta po yung pagdampi ng mga kamay ko sa iyong mga puso, ma'am? Ma'am, kamusta po?
Okay lang din naman.
Ma'am, nararamdaman niyo ba yung sarap ng mga kamay sa ma ng ma ang mahiwagang kamay ni Winston G? Ramdam niyo ba, ma'am?
Parang hindi ata. <laughs>
<laughs> Hindi mo naramdaman yung, yung, yung init, ma'am, init ng mga ano na, ni Winston G sa mahiwagang kamay niya, ma'am. May powers to yung kamay ko, ma'am. May powers to eh. Ano?
Powers na manakit. <laughs>
<laughs> Pero ramdam niyo ba, ma'am?
Ah, naman.
Eh, okay. Nasarapan ka ba, ma'am?
Nasarapan na nasaktan?
Ayun. Sige, ma'am. Pakirate naman yung quality ng tattoo natin. Yung ganda, one to ten.
Ah, it's ten.
Wow. Thanks, ma'am. My pleasure. Ah, ma'am, ah, kamusta naman yung sakit? one to ten.
Actually, yung sakit din ten din.
Masakit talaga para talaga sa inyo, ma'am.
Mm, masakit talaga siya.
Pero, ah, okay.
As a first timer po. Mm.
Pero yung sarap, ma'am, nabawi naman din ng sarap.
Ah, nabawi naman din.
Ayun, ma'am. Yun nga sinasabi ko sa inyo, ma'am. Eh. Nasasaktan man kayo habang nasasaktan kayo, ma'am.
<laughs>
Eh, pag dumadampi itong mga kamay kong mahiwaga, ma'am, eh, talagang mapapawi yung sakit na nararamdaman niyo, ma'am, na mararamdaman niyo, di ba? Totoo ba yun, ma'am? Napawi ba, ma'am?
Ah, napawi naman din.
Ah, okay. So, ayun, ma'am. Ganito. Bago matapos ang lahat, ah, magyakap muna tayo, ma'am. Namnamin mo yung ano mo. Eh, oh, sige, ma'am. Yakap mo, ma'am. Huwag kang mahiya, ma'am. Huwag kang mahiya. Sige. Sige, okay lang, okay lang. Okay lang po. Hindi, okay lang talaga, ma'am. Huwag kang mahiya. Okay lang po talaga, ha? O, sige, ma'am. Ano, idiin niyo pa yung puso niyo, ma'am. Yan, yan, yan. Okay, okay. So, ma'am, tapos na po tayo. Ang masabi ko po, ma'am, maraming maraming salamat po talaga.
Mm-mm.
At talagang, mga ka-G, Si ma'am ay single. At ibabalato ko na sa inyo si ma'am kasi si ma'am sabi niya, ewan ko kung gusto niya ma'am ni gusto ni ma'am ako, eh parang nagdadalawang isip pa si ma'am. Eh ma'am, wag ka nang, kung ako sa inyo ma'am, kung gusto niyo ako ma'am, wag ka nang magdalawang isip. Eh, ma'am, ah, so tapusin na natin to ma'am, baka saan pa mapunta yung kwento natin. Ma'am, ano pong masasabi niyo sa mga ka-G natin ma'am?
Always support Winston G Tattoo Vlog.
Ayan. Ano? Ay, talagang parang ayaw niyo nang tumigil sa kakayakap sa akin ma'am. Ah. Si ma'am, wala, wala, wala pong nagpipigil sa inyo. Yakapin niyo lang po ako ma'am ng may prita. Yan. Si ma'am, ayan. Maganda. Ramdam niyo ba ma'am?
Ramdam na ramdam.
Ramdam, ram, ayun. So ayan mga ka-G, no? Suportahan niyo palagi yung ano, yung video natin, yung ginagawa nating video mga ka-G. At maraming maraming salamat sa mga pagsubaybay, pagsubaybay niyo palagi at panonood sa mga ginagawa nating video. At shout out nga pala sa inyong lahat at mabuhay kayo hanggat gusto niyo mga ka-G. So ayun ma'am, um, bye-bye. Kita kits on.
Next vlog.
Ayun. Ah ma'am, papayag kang kainin kita ngayon?
Hindi.
Ay, hindi pala.
<laughs>
Mga ka-G, balato ko na sa inyo si ma'am. Ayaw niya eh. So ayun mga ka-G, uh, kita kits on next vlog. Pakits na lang. Ah, kung umabot pa kayo dito sa part na to mga ka-G, uh, pakihits na lang din yung notification G, ah, <laughs> notification G, notification bell para updated kayo lagi sa mga i-upload namin mga videos. At saka siyempre, paki-subscribe na rin din mga ka-G, pa-like, comment, and share mga ka-G. Mag-comment kayo mga, mga ka-G kung anong gustong parte na gusto niyong matatuan ko o tatuan ko para makita niyo, di ba? Siyempre naman, alangan naman kayo magtatato. Siyempre, ako yung magtatato, manunood kayo. Ayan naman. Ma'am, painggitin natin sila ulit, ma'am. Ganyan, ganyan. Painggitin. Uy, talaga naman. Ma'am, parang ayaw mo na tumigil, ma'am. Ayan, ma'am. Sige. <laughs> Ayan, ma'am. <laughs> So, ayan, ma'am. Bye-bye. Magbabay ka. Ah, si, uh, kita sa next vlog, mga ka-G. Bye-bye.